Hello! Good afternoon. Welcome to my vlog. Ito po yung motor na bili ng asawa ko. Second hand lang po siya. Ayan siya. Yan, motor ng asawa ko po iyan. Yan siya. Yan, guys. <laughs> Nire-video. Yan, guys. <laughs> Tinatawanan ako ng hipag ko. Vlogger na daw ako, parang totoo na. <laughs> Thank you, guys. <laughs>